Itlog na naging bato? Pinagkakainteresan pala dahil sa tinataglay nitong kakaibang kapangyarihan at bisa. At ngayon pa nga ay sobrang mahal na pala ng bentahan nito online. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang ibong ito na nangingitlog raw, ngunit mayroong pagkakataon na ito ay nagiging isang bato. Gaano nga ba ito katotoo? Bakit nga ba napakamahal naman ng bentahan nito? Narinig mo na ba ang ibon na ito na tinatawag na tagulilong? Kung hindi pa, ay panoorin at pakinggan mo muna ito. Iyan ang ibon na kung tawagin ay the Philippine Nightjar, na kilala rin sa Pilipinas sa mga bansag na Ibong Tagulilong, Ibong Toktor, Ibong Kandarapa, at Ibong Daplak. Ang scientific name nga ng ibong ito ay Caprimulgus manilensis, na partikular ngang dito sa Pilipinas matatagpuan. Karaniwang kinakain ng mga ibong ito ang mga insekto, crickets at ibang uod na namamataan nila. At pawang sa mga gabi lamang sila magsisilabasan. Kaya kung marinig mo ito sa gabi habang ikaw ay nag-iisa, ay huwag ka nang mabahala dahil huni lamang ito ng ibong tagulilong. Namumuhay sila sa mga mamasamasang kagubatan at kadalasan pa nga kung hindi sa tropikal ay mga subtropical na mga rehiyon. Ang mga ibong tagulilong ay karaniwang nangingitlog ng 3 hanggang 4. At kadalasan pa nga, sila ay gumagawa ng mga pugad sa ilalim ng mga dawagan o mga damuhan. Kung kaya naman, minsan ay hindi maiiwasang masumpungan ito ng ilan. Subalit batid mo ba na ang ibong tagulilong pala o ang ibong daplak ay mayroong tinataglay na anting-anting? Opo, tama, ang mga itlog nito. Sapagkat isa sa bawat 1,000 pagkakataon ay maaaring maging bato ang itlog ng isang inahing tagulilong.
Ito ay bunga nga ng mga sustansya at mineral na nakakain nila buhat sa kagubatan. At kung ikaw ay papalarin na makasumpong nito ay napakaswerte mo na, sapagkat mainam itong pampaswerte sa halos lahat ng klase ng negosyo, lalo na nga sa mga nag-online selling. Pinaniniwalaan rin na gamit ang itlog na ito ng tagulilong na naging bato ay mas madali kang makabebenta ng mga lupain o mga ari-arian dahil sa panghalina at pang-akit na bisa nitong tinataglay. Kung ikaw naman raw ay isang call center agent o madalas ay nagtatrabaho sa hating gabi, mainam ang bertud na ito upang hindi ka kaagad dalawin ng antok. O di ba, may pang-substitute na tayo sa coffee? Ang bertud na ito ng itlog ng ibong tagulilong na naging bato ay nagtataglay rin daw ng mabisang pangrebwelta upang hindi katablan ng masamang humhum o palipadhangin. Bagkus ay bumabalik pa nga ito sa nagbigay ng dasal o mga orasyon. Subalit kung iniisip mo naman na bumili nito, ay magugulat ka dahil napakataas ng presyohan nito ngayon na nasa 3,600 pesos na nga sa Lazada. Subalit bago ka naman bumili ay pag-isipan mo muna dahil ang sino mang nakapulot ng itlog na ito ay napakapalad na at malamang ay hindi na nga nila balak na ibenta pa, hindi ba? Mainam na maging mapanuri at alamin muna bago tayo bumili dahil napakabibihira lamang ng itlog na ito ng daplak na naging bato. Mayroon ka bang kakilala na nagtatanga nito? Ano naman ang bigay nitong bisa sa kanya? Nais mo rin bang magkaroon nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Hello, what's up? Your best here. Papaano ka nga ba pumipili ng itlog sa pamilihan? Malaki ba dapat o maliit? Medium size ba o extra large? Dahil batid mo ba na habang large at extra large ang itlog na mas pinipili ng karamihan, ang medium o small size pala nito ang marapat mong pagtuunan. Hindi lamang dahil ito ay mas masarap at mas malasa, ay mas marami rin itong tinataglay na mga pambihirang sustansya. Kaya kung mahilig ka sa mga bago at kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral, ang videong ito ay para sa iyo. Lahat tayo ay mas pinipili ang mas malaki, mas malaman, mas siksik at mas mabigat ang timbang. Subalit hindi pala dapat ganyan, lalo na nga kung mamimili ka ng mga itlog ng manok sa supermarket o sa palengke man.
Sapagkat higit palang hamak na mas maraming benepisyo ang medium o small size nito. Batid mo ba na ang mga mas maliliit na itlog ay mula pala sa mas mga bata o mga bagong inang manok? Samantalang mula naman sa mga matatandang inahin ang mas malalaki ng mga itlog. Ang mas maliit ngang itlog ay nagtataglay ng mas magandang higher yolk to white ratio o mas malaki ang kulay dilaw nito kesa sa kulay puti. Mas malasa rin ang mga maliliit na itlog sapagkat mula nga ito sa mas malulusog na mga batang inahin. Samantalang ang egg white ng mas maliliit na itlog ay di hamak na mas firmer dahil kumpara sa mas malalaking itlog ay mas less watery nga ito. At dahil ang mas malalaking itlog ay mula nga sa mga matatanda ng inahin, ang mga shell nito o balat ay di hamak na mas maninipis kumpara sa mga maliliit na itlog buhat sa mga batang inahin, na pinaniniwalaang nagiging sanhi upang maging prone ito sa mga infection at mga bakterya. Kaya naman next time na bibili ka ng itlog sa palengke ay magdalawang isip ka na, sapagkat hindi pala laging size matters. Mas piliin ang medium o small size na itlog, walang stain, at may shell na hindi marupok. Ikaw, papaano ka ba pumipili ng itlog sa palengke? Malaki din ba ang gusto mo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Hello, what's up? Your best here. Bakit nga ba natin inilalagay sa mga halaman ang mga balat ng itlog o eggshells? Marahil ang isasagot mo ay upang magsilbi itong fertilizer o pataba sa mga pananim. Subalit batid mo ba na hindi mo lamang dapat basta-basta ilagay ang mga ito sa halaman? Halika at aking iisa-isahin ang wasto at epektibong pamamaraan ng paggamit nito. Papaano nga ba ang tamang pamamaraan o paggamit ng balat ng itlog? Sapagkat kung minsan pa nga ay makakakita tayo na itinutusok na lamang ito sa mga dahon ng pananim o di kaya naman ay basta-basta na lamang inilalagay ng buo sa puno ng mga ito. At ang mga pamamaraang ito ay hindi epektibo.
Sapagkat ang mga sustansya o mineral na nasa balayan o balat ng itlog ay hindi pa plant ready o hindi pa na-decompose upang ma-absorb ng mga halaman. Kaya narito at iisa-isahin natin ang wasto at epektibong pamamaraan kung papaano mo nga ba magagamit bilang organikong pataba o fertilizer ang balat ng itlog. Hugasan ang itlog. Mabuting hugasan at linisin muna ang eggshells o balat ng itlog at alisin ang mga natitirang itlog o egg yolk sa mga shell nito. Matapos hugasan ay ibilad ito sa araw upang matuyo at upang ihanda naman sa ikatlong proseso at upang mamatay ang ilang mga bakterya nito gaya ng salmonella. Kapag tuyo na ang mga ito ay maaari mo na itong durugin o i-pulverize gamit ang matigas na bagay o di kaya naman ay gamit ang blender. Bakit nga ba natin kailangang i-pulverize o durugin ang mga eggshells? Ang eggshells ay binubuo ng calcium carbonate na siyang secondary o pangalawang nutrients na kailangan ng mga halaman upang maging malusog o healthy. Ito ay nagbibigay tibay sa mga cell walls ng mga halaman na kung sa tao nga ang calcium ay nagbibigay tibay sa ating mga buto. Sa mga halaman naman, ito ay nagbibigay ng sigla at lusog sa kanilang mga cell walls. Kapag tayo ay magpupulverize na o magdudurog ng mga balat ng itlog o eggshells, lalo na nga kapag ginamitan natin ito ng blender, ay iwasang malanghap ang alikabok at usok nito sapagkat ito ay hindi mainam sa ating kalusugan. At dahil pulverized na nga ang balat ng itlog o ang mga eggshells, ay maaari na natin itong gamitin bilang calcium fertilizer. Gamit ang ganitong uri ng pataba o organic fertilizer, ay maaari tayong makaiwas sa pagkabansot ng mga halaman o di na paglaki, pagkulubot ng mga pasibol pa lamang na dahon, pagkalagas ng mga bulaklak bago pa nga ito maging ganap na bunga, halimbawa na lamang sa sili o kaya ay kamatis, at ang pagkakaroon ng damage o deformity sa mga bunga nito.
Ang mga pino at pulverized na mga eggshells ay maaari mo nang ibudbod sa puno ng mga pananim. Maaari din itong ihalo sa mga lupa na gagamitin mo pa lamang sa pagtatanim. Nakatutulong ito upang mabawasan ang acidity ng lupa at ma-improve naman ang soil drainage. At batid naman natin na ang isa sa mga dahilan kaya tayo namamatayan ng mga halaman ay dahil sa overwatering. At ang mga pulverized na mga balat ng itlog o eggshells ay makatutulong upang mas madaling ma-absorb ng lupa ang mga idinilig nating tubig. Kung sakali naman na mayroon kayong problema sa mga suso o mga snails na makikita mo sa iyong mga halaman, ay maaari ka namang maglagay ng mga dinurog na balat ng itlog subalit hindi pino, dahil iniiwasan nila ito sapagkat para sa kanila ito ay animoy basag-basag na mga salamin at iniiwasan nila ito. Ikaw, ano ang ginagawa mo sa balat ng itlog? Diretso na agad ba sa basurahan? Kung isa kang plantita, bakit hindi mo ito subukan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali alam.